Ayan mga kanoypi. Grabe yung mga itlog nila ngayon mga kanoypi, ang lalaki na talaga. Ayan. Large na to mga kanoypi. So yung benta ko lang dati eight eh. Ngayon nine na isa mga kanoypi yung pagbenta natin dito. Kasi sa bayan mga kanoypi, ang presyo ng itlog nasa sampu na yung large. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Happy Monday sa uh, inyong lahat mga kanoypi. At nandito na tayo kay Mia. Pinapainit ko na lang yung makina niya. Tapos papunta na tayo ng E G L. Bali five fifty ng umaga. Nandito na tayo. Naka-prepare na tayo para bumiyahe na naman mga kanoypi. Ayan si Mia. Malinis yan at walang bakas ng putik. <laughs> Ayan. Naka-ready na mga kanoypi. Buti na lang hindi umulan kahapon at sana ngayong araw hindi rin umulan kasi medyo makulimlim yung langit mga kanoypi. Ayan. Ayan yung langit. Hopefully na hindi umulan mga kanoypi para no, mas maganda mamasada pag walang ulan. Ayan. So tara na mga kanoypi. Punta na tayo ng E G L. Baka nag-aantay na sila Auntie Lisa. At mamaya servisan din natin si Madam Luz at yung kanilang apo. Pupunta sila ng school. Right? Samahan nyo ako. Hopefully na makarami tayo ngayong araw mga kanoypi. In God's will. At ilayo tayo sa sakit at disgrasya. Okay? Thank you, thank you so much mga kanoypi. Bali, suot ko nga pala yung binigay ni Sir Winston Duran na short. Ayan mga kanoypi. Gamit ko na. Bininyagan ko na ngayong araw. <laughs> Wala nang laba-laba mga kanoypi. Basta sinuot ko na kanina. Alright, let's go! Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa A G L. Baka nandyan na sila Auntie Lisa mga kanoypi. Morning sir.
Ika, yung bag dito sa loob. Pipitin mo yung ano niya, pambitbitan niya. Hmm, tanggalin mo yung bag mo yan. Look, subukan mo. Papasok ka na.
Nagtadtadtad mo idanom nante.
To, kunin mo yung tubig mo, Mika, yung mababasa.
Tara mo nang maigi.
Hmm, hawakan mo muna nga.
Yeah. Hmm. Dito sa gilid. Oh. Tapos ng payo. Marami kang ibutin dyan. Saka,
Di na kayo te agpaparadan, te.
no.
Ay, ay.
Baba lang dun kay Tagko Jenny. Baba ka na ah.
Ante. Thank you.
Ah. Palitan ko na. Akin na yung bag na naluwag.
Haji ba yung tinton yan, tay?
Well, hindi ko taon niya.
Wen.
Tapos ka nakikita niyo dyan.
Tagudwa.
Five?
Tagudwa.
Wait, kapag
Nabigat ton. Ha?
Balance ko. Teka, anak ko mabigat.
Wen, ante. Ayan mga kanoypi. Naihatid na natin si Auntie Lisa at yung kanyang apo. Tapos nag-order na naman ng ano, itlog. Kalahating tray mga kanoypi. Ayan mga kanoypi. Nandito na tayo kay na Madam Luz. Oh.
Bukas na lang, maaga kaming lalabas. Tingnan mo.
Doon na kayo.
Sabi o diyan kayo uupo? Ha? Non guhit. Pili pa siya dyan. Kunin mo ako, Mon. Kunin mo si Lola.
Dito na kay madam.
Eh, hihintayin ko yung principal. I-text na lang kita.
Ah, sige po madam.
Kasi eleven sila natatapos. Ha?
Opo.
Okay. Good morning po. Naghahatid po kami ng elementary kaya maaga kami na.
Ayan mga kanoypi, natid na natin si Madam Luz dyan at yung apo niya. Sunduin na lang natin at antayin natin yung tawag ni Madam Luz or message niya sa akin. Ngayon, papunta na tayo ng E G L. Hanap tayo ng pasahero doon. Karga tayo ng estudyante.
Ano ate? Ito. Ayan mga kanoypi, nahatid na natin yung pasahero natin na tatlo. Isang Maria Ano, nagbigay ng sampu. Isang Divine World, nagbigay ng sixty pesos. Isang P U N P, nagbigay ng fifty pesos. Kumita tayo ng one way natin ng one hundred twenty mga kanoypi. Thank you, madam. Madam? Thank you, madam. Ayan, nagbigay ng thirty si madam mga kanoypi. Balik tayo ng A G L. Ayan mga kanoypi, kakatapos ko lang kumain. At napakain ko na rin tong mga manok ko na mga decaled white at decaled brown, yung apat na piraso. Tapos yung ano, yung mga forty-five days. Ayan, puntahan natin. Marami na namang itlog mga kanoypi. Ayan. Ayan mga kanoypi. Grabe yung mga itlog nila ngayon mga kanoypi, ang lalaki na talaga. Ayan. Large na to mga kanoypi. So yung benta ko lang dati eight eh. Ngayon nine na isa mga kanoypi yung pagbenta natin dito. Kasi sa bayan mga kanoypi, ang presyo ng itlog nasa sampu na yung large. Saka yung small, uh, eight fifty. Kaya mahal mga kanoypi. Mahal na yung itlog. Itong mga itlog ng aking mga, no, mga manok nasa medium, large na yung sizes niya. Kaya ibebenta rin natin ng nine pesos isa. Ayan. Nagbigay na ako ng pagkain nila eh. Ayan oh. So yan, nakapag-itlog na naman sila dito ng tatlo, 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 isa, tatlo. Dito, humina sila ng mga itlog mga kanoypi. Hindi na sila nakakatatlo. Minsan isa, dalawa, ganyan. Dito, ayos na naman, tatlo na naman sila. Isa, ay dalawa.
So sana mangitlog pa sila. So ito na yung mga aking mga manok. Bali, nilagay ko nga pala yung ano, yung plastic dito sa likod. Yung nandito sa harapan, tinanggal ko na mga kanoypi. Nilagay ko na dito para ano, hindi sila maanggihan ng tubig ulan pag umulan. Ayan. Papalit na rin tayo ng tubig nila mga kanoypi. Bitmin Pro yung binigay ko kahapon na ano, na inumin ng ating mga manok. So yung iba dito may ano, Paul Pax ba yon? Yung may bukol, kinagat ng ano siguro ng lamok. Meron isa dito mga kanoypi na ano, na may bulutong. Dalawa ata yung may bulutong dito mga kanoypi. Pero bibilan ko na lang siya ng gamot para ano, na magamot itong mga manok na to na may sakit, may bulutong. Nakukuha daw sa ano yon, sa lamok. Pagkagat ng lamok, ayan, kinakati yung manok. Kaya yun, nagsusugat mga kanoypi. So yan. Ang dami ring pagkain to. Itong mga manok ko. Bakit may ano to? Hindi ko pa nga nagawan dito ng takip mga kanoypi. Ayan, papalit tayo ng tubig nila. Magbibigay tayo sa kanila ng ano, ng egg one thousand. So doon sa kabila, magbibigay tayo ng Bitmin Pro. Ayan, salitan lang mga kanoypi. Kahapon, egg one thousand yung binigay ko doon sa mga nangingitlog. Dito, Bitmin Pro. Ngayon, ang ilalagay natin dito sa ano, sa mga bago nating uh, layer, bibigyan natin ng egg one thousand. Tapos sa kabila, Bitmin Pro naman. Alright. Ayan mga kanoypi. I-drain natin yung tubig dito sa ano, sa painuman nila. Sa mga sa pinakatangke ng ano, waterer nila mga kanoypi. Kailangan ko pang ano to mga kanoypi, kailangan ko pang i-upgrade sa mga susunod. Kasi nga tawag nun, hindi ma-drain masyado itong ano, itong nandito sa loob niya. May natitira na tubig. Mas maganda pag na-drain masyado.
Ayan. Ito yung ibibigay natin ngayon. Bitmin Pro. Ah, uh, kunti na nga lang itong ano, itong laman niya. Ayan o. Bibigay tayo ng tatlong takal. Ayan. Tapos ito, mga kanoypi. Ah, uh, gamitan natin ng hose para malagyan ng tubig itong ano, itong lagayan ng tubig. Ayan. Ganyan tayo na ano, na maglagay ng tubig dito sa pinakatangke ng kanilang waterer. Lagyan ko na ng tubig yung ano, yung timba mga kanoypi. Ganyan lang karami dito. Yan o. Oh. So yung mga manok, uh, tumutuka na sa kanilang water drinker mga kanoypi. So na-drain na mga kanoypi. At uh, <laughs> tumulo na doon sa kabila. Mabilis lang dito mag-drain mga kanoypi dahil maliit lang yung ano, yung pinakatangke ng lagay ng tubig. Ayan. Ayan o. Drain agad mga <laughs> kanoypi. Ayan, close na natin to. Dahil maglalagay na tayo ng tubig nila na may egg one thousand. Ayan, dito natin ihalo para ano.
Ayan mga kanoypi, puno na naman yung ano, yung lagay ng tubig para sa inumin ng ating mga manok na Dekalb White dito. Alright, tapos na tayo dito. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa A G L. Wala tayong nadatnan na tricycle dito. Kaya mamaya, pag may pasahero, tayo na yung magkakarga agad, no? Siguro nasa labas pa yung mga tricycle na yan. Antay tayo ng pasahero mga kanoypi. Thank you. Ayan na, ibaba na natin. Nagbigay naman ng forty. Tara. Punta tayo ng S M. Tayo ng S M.
Ano ba yan? Nagsha-shopping pa kami.
<laughs>
Ikaw eh. Ano yan? O, saan tayo bababa?
Hindi, madam. Diyan na kayo pa, madam.
Akin na yan. Akin yung yogurt ko. Ay, ito, ito, ito yung maliit. Yung yogurt ko yan. Okay, thank you.
Hindi, ah, doon na lang.
Doon na lang.
Ha? Sige na. Balik mo na yan. Ako na.
Iwanan lang natin dito.
Oo.
Yung bag ninyo dito yung ilagay, ha?
Hindi kami nanonood ng break, diba? Sabi ka ka na.
Yung bag nila, okay ba? Kasi gusto ko yung bag nila dito eh.
Ah, dyan, madam.
Oo. Ako may prutas ako, sabay prutas. Ano ba yung prutas? Baka ma...
Nandito, madam.
Akin na, may guyabano ako dyan na ready to eat.
Opo.
Yung bag nila saan? O dyan. Dapat nga bag muna nila bago yung... Kaya pasok ko dito. Okay.
Bakit daw, madam, kinancel yung klase?
Bag ko daw darating. Pauwi yung mga bata.
Oo.
Ruel, tignan mo nga kung nagwo-work yan sa pinto ko.
Oh, madam.
Ay, sandali. Ruel, i-check mo anak yung aming, ang aking gas kasi um, sumisingaw.
Ano? Oh, bakit? Ah, sumisingaw, madam?
Oo, bubuksan namin sa likod.
Sige.
Buksan mo sa likod ka agad, punta ka na kasi nagmamadali si Ruel.
Ayan, mga kanoypi. Natid na natin si Madam Luz at yung apo niya, mga kanoypi. Tapos, chinek ko rin yung ano, yung gas nila. Sumisingaw daw eh. Yung isang button niya, mga kanoypi, naka-on. Hindi nila naibalik. Ayan. Bali, binigyan naman tayo ni Madam Luz ng five hundred, mga kanoypi. Buti na lang ah, nakuha nating service si Madam Luz, no? Malaking tulong talaga si Madam Luz sa akin, mga kanoypi.
Napaka good pen ni Madam Luz eh. So yan mga kanoypi, hanap ulit tayo ng pasahero natin. Bale, suspend yung ano, yung klase ng mga estudyante dahil sa bagyo daw. So hindi ko lang alam mga kanoypi kung ano, may pasok bukas yung mga estudyante. Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa bahay. Nakauwi na tayo. At ito lang yung binili ko. Barbecue, panggabihan na ulam. Mamaya bibili na lang ako ng sardinas kay misis Hahaluan ng itlog, pang almusal mga kanoypi. Ayan. So, salamat na naman sa pagsama sa aking Pasada Vlog content. Thank you, thank you. At pagpasensya nyo ako mga kanoypi. Hindi pa ako nakapag-reply sa mga comment nyo. At gagawa natin ng paraan yan para ma-replyan at makapag-shoutout na sa inyo. So, dito ko muna tatapusin ang vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.